Ini tingkastada ni iman.
So, kahit wala po silang asawa,
So nga ti atiddog ti trafic ni.
Ah, sexually active na po.
Ay ba diti nga atiddog na guta video unta nga naman ni Jay Mordong.
Yes. Okay. So, kahit kung twenty-one naman po or above at hindi pa sexually active, ah, required po.
Eh awan kumati diskarte da nga hinapdak kuma. Oh, nung hinapda dayta di at least nga paspas nga kuan nga jay
Ah, So, below twenty-one at sexually active, ah,
grabe nga atiddog launay.
at sexually active ay hindi pwede magpa-I U D.
Tingkastada mo.
Kasi that is
Tapay pa nagtutudo nga pardasan nga ag uh, kwa.
uh, Okay.
Hmm.
Pero yung
Ti atiddog nga ako dito baghabag ni.
Hmm.
Gamot uh, dapat oray kinagadwada o kagadwa ijay o at least.
No? Nare-regret
Tapos no nalpas dito ini lokatan dan.
nawala.
fifteen days sa mo ti curing ti government.
Nagkakaroon lang talaga ng ay, tinatawag
Every fifteen days. May sabulang ket tawan pa mo tanang lukatan dayta bangir nan.
na nawawala. Mm. Hanggang anytime, no?
Ni aginalaing tayo manan nga agbagbangam basta mo ko fifteen days ti curing ti government.
Oh, okay.
Kanya kinaatiddog na ni.
<laughs> Nine to fifteen years, ang tagal.
Gana jay bangi-bangir daytoy.
Within that time po, may palatandaan po ba? Sintomas ng cervical cancer.
Dapat medyo ilukat da jay daduman ta abanti da basit santo paspaspasan na nga agkwa garaw.
Mm. So, madalas, yung mga cancer, ang mga sintomas ng mga tao, yung tinatawag natin na portal bleeding, pagdurugo, after makipagtalik, ano?
Ay ati atiddog ni.
So,
Gani mo to.
Uh-huh. Bukod pa doon, pagdurugo kahit hindi buwanan, hindi dalaw.
Atiddog na ni. No dapat dito oh.
So, yung regla pa nila po.
Pinalpas na dito oh, mabalin nga agkwakat ta igid.
Natin. Mm. Isa pa doon, mga na discharge mula sa puwerta na kadalasan ay dinedescribe nila na parang Oh.
Ta uray kwa han nga jay permi nga atiddog ay pwede ti nga. Tapos sa duma nga kwa motorsiklo handa pa lang nga mo nga umabanti da pa lang ket.
Iba naman mangilan-ngilan na kukumplin ng sakit sa balakang, mahirap pamamaga ng paa,
Basta ni kani mo ti kaatiddog na dito ah. Project ti no sino tinakin project dito nga kwa.
most common Okay.
Ay government magkit di nga mo.
So parang dapat makumpleto yung mga mga symptoms.
Kung sino nga kontraktor dito ng ikasta nga grabe ka atiddog na ni oh.
Pwede po wala. Wala. Oo. Minsan ang mga sa pagdurugo, pagdurugo lamang, no?
Mano nga kwa dito guray ka ti no adu tilugan may sa oras siguro sa dag paabanti pa eh.
Dapat
Dapat dito ni binaklas da.
So, no daman
Ano pa lang binaklas ko mata mabay nga pagnaan.
sim- sintomas, ah, anya iti iti O B-G Y N,
Basta ko man eh. Oh, lukatan din dayta takas la na surukon nga fifteen days on.
anong test ang gagawin po sa kanila?
One month sa mo, two months sa lukatan.
Pap smear or may mas mga
Muhan dayta temporary da pa lang dayta nga lukatan ni.
Ano ay may sintomas na mag-check up sa O B-G Y N, pero Sinasabi po namin um, pap smear, ito ay actually screening test, no?
Hmm, awan manen.
Bago ka pa magkaroon ng sintomas ng cervical cancer, ma importante na para ma-screen.
Ano mata ti atiddog oh. Nuray kumati ko enda.
Kumbaga, bago ka pa magkaroon ng asahan mo na.
Medyo arami da dito mabay nga pagnanti tulid.
So, yun yung test na ginagawa namin, yung pap smear test.
Awan eh.
So, sa test na ito, pinapahita ang babae, um, interview, kami ay maglalagay ng speculum, o yung parang pangkuha sa puwerta ng babae para makita ang type ng makita natin ay kukuha ng sample sa cervical.
Uray anusan ko mga ano siya kumakat, uray anusak nga magnaliti kabatbatuan basta double. Basta ilukat da ti asi kinumbayan nga nito eh. Oh. Basta ni. Tapos lukat naman dito eh, ati ati manan.
Actually, magagamit po kasi natin sa ating pagkuha yung conventional no?
Hmm, kasta. So ano pa uray ka ti one hour.
Kaya dapat hindi na kuha ng sample, kailangan yan ay pinapasok sa May mga ilang din, no, na ginagawa um, yung tinatawag na H P V testing na kung saan
One hour nga aguray ka dito iti ko, oh, kita mo. Lagi ta tricycle nakpagigidar ito igit. Lagi ta oh. No agap-apura ka ket awan lata.
cervix na
Ang ka nga makasanggot ta ani. Kasi nga nga traffic.
na
Traffic gapu ti kasta da nga handa nga amo nga diniskartean ti ko ah. Basta katira dati ati atidog oh. Yan guys. Ganyan ang pagtatapos ng ating uh, vlogs today sa kalsada ng Bagahabag.
Okay, ano lang po ang kakulangan ng